Ano bang mga variety meron tayo dito sa bansa, yung madalas na nabibili? Kasi mayroon akong nabibili dati dito sa may dyan sa Circle, sa Quezon Circle, yung mga pwesto ng mga kababayan natin na nagtitinda ng mga agricultural products dyan, ng mga gulay-gulay.
Asya po.
Meron akong nabibili paminsan-minsan, kanya lang kailangan mong tiyempuhan eh. Yung mga sili na ano, yung hindi maanghang, siling haba pero hindi maanghang.
Opo. Ito po ay hindi naman masyadong, actually po sa oras na ito kasama ko ang aking may bahay na nag-iimpake kami ng sili.
Oh.
Pinistas po namin kahapon.
Mhm.
O sa ngayon, madala po ng maaga sa market.
Oo.
Ito pong natanong po ninyo, yung variety, i-mention ko na po yung variety. Kasi po marami pong variety ito, yung mga hybrid.
Mhm.
Like Janggo, Mahika, yung Patriot, at Kaneko.
Mhm.
Marami pong siyang klase.
Oo, yung itinatanim nyo,
Mahika po.
Mahika. Ayan, parang magic ano.
Opo.
Pero ito ba ano?
Parang magic po, ano?
Oh, magic pag namunga, parang namumutiktik sa bunga.
Opo, ako tuloy po, kung nag-send ako kay Madam Malu kagabi ng mga picture, ewan ko po kung nakita nyo, eh, talaga kung kala mo siya okra.
Mhm. Mhm.
Ganun po, yung mga...
Ganun kalalaki. Oo.
Yun po kasi in demand niya, sabi nyo nga, in demand niya sa Messi. Sa Circle, dyan po sa tapat ng DA.
Mhm, yan.